Doctor Love, anong tingin mo? Ano ba nakasaad sa Biblia tungkol sa...
Aba, malinaw na malinaw, Ate Koring, honor thy father and thy mother.
Oo.
Kahit wala sa lugar ang nanay mo, wala sa lugar ang tatay mo, you need to honor them. And wala nang ibang diskusyon. Sinabi na ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ina. Walang kung, walang ganon. Ngayon, nakita na natin, ah, si Nanay Rosa, aminado naman si Nanay Rosa, may mga pagkukulang din siya sa pagpapalaki sa anak. Nanay Rosa, ang bunga ng pagkukulang mo ay nakikita mo na sa anak mo ngayon. Okay. Kay Roy, Roy, aminado tayo, mali din tayo, palpak din tayo minsan. Hindi porke ah, may edad ka na, eh, tataasan mo ng boses si nanay. Miski sa ang parte ng mundo ka pumunta, mali yun. Wala kang makukuha ang sympathy. Now, eto ngayon ang solution. Nakita mo na na may pagkukulang si nanay. Okay? Ang sa akin sa'yo, huwag mo nang ukilkilin pa yon. Magpatawaran, pareho naman kayong magkadugo. Ngayon na nakita mong may pagkukulang si nanay at ikaw naman ay nasa edad na, anong plano mo? Mananatili ka ba dun sa bahay niya dahil hanggang nasa ilalim ka ng bubong ng bahay niya, nasa ilalim ka ng kapangyarihan niya? You are of age already. Anong decision mo? Sa edad mong yan, pwede ka nang bumukod. Maghanap ka ng hanap buhay mo, gumawa ka ng sarili mong kaharian, umupa ka ng isang maliit na kwarto, magtulog ka maghapon kung gusto mo, magagawa mo, walang magrereklamo.
O, kasi dito sa Pilipinas, uso yung hanggang kwarenta, nandun ka pa rin sa bahay ng nanay mo. Oo. Doc Camille, nasa tradisyon na nating mga Pilipino, ano?
Totoo yun.
Hindi natin matiis yung mga anak natin, pero actually, ikasasama ng lahat.
Totoo yun, totoo yun, Ate Koring. Ako nga naiisip ko din kasi may mga pagkakataon na ibang mga magulang sinasabi nila kaya sila nagkaanak para may mag-aalaga sa kanila. Di ba? Kumis- pero dapat hindi po ganun yung talagang pamantayan natin. Unang-una, no, pagdating sa napakarami niyong anak, hindi po pwede magkaroon ng tinatawag nating ah, competition or comparison. Kasi pag kumisan, ah, nakukumpara si kuya kay bunso, yung mga ganyan, ang tendency po talaga, makakaramdam ng sasabihin isa parang ay hindi hindi ah, parehas ang pagtrato sa amin. Tatandaan po natin yung iba talagang nagko-competition sa atensyon eh. Pero dapat siguro ang iisipin dito ni Roy, alam mo kung gusto mo magrebelde, ang pagrerebeldeng maganda, gumawa ka ng maayos sa buhay mo. Yung naging mas maayos yung trabaho mo, makakapagbigay ka kahit isang libo lang isang buwan. Para sa edad mong yan, kailangan nakakapag-isip ka. Tama yung sinabi ni Doctor Love eh. Kailangan may plano ka sa buhay. Kasi kung wala kang plano sa buhay, hindi namin alam kung saan ka pupulutin. Dahil kasi automatic, pag sinabing nasa loob ka ng pamamahay ng iyong mga magulang, dapat lang sundin mo lahat ang gusto nila.
Ayan.
Naku, sana nakikinig kayo, ha? Okay, Attorney Kapunan, anong solusyon dito?
Well, nasabi na nilang solusyon, ano? Pero ang paalala natin sa batas, ang ingratitude, yung hindi mo rin nirespeto, yung iniinsulto mo magulang, eh ground yan for disinheritance.
Hmm.
Ha? I- anong ibig sabihin ground for inheritance?
Ah, wow.
Kung magpapamana ang mga magulang mo at ganyan ang attitude mo, na wala kang galang, pwede kang hindi bigyan ng mana ng mga magulang mo. Disinheritance ang tawag doon.
Hmm.
Sa mga magulang naman, wag nating isipin na hindi kami mayaman, wala kami mabibigay sa mga anak namin. Malaki po ang mabibigay nyo sa mga anak nyo na mana nila. Yung tinatawag na good character. Kasi yun ang ob- obligasyon nyo sa family code, na idisiplina ang mga anak nyo para mabigyan sila ng good character. Alam mo, sa pamilya ko, ikwento ko na lang noon. Nag-widow ko ng bata, ah, na bata pa ako. I lost my husband when I was very young. Lima ang anak ko na lalaki. Tatlo ang apo ko na lalaki. At siyam ang ang aso ko na puro lalaki din. Lalaki, walang babae sa buhay ko.
Ano ba yan?
But ang legacy ng aking husband, no, na, na katulad ko, lawyer pero judge siya, isa lang, isa lang ang kanyang pinamana, sinabi sa aking mga anak tsaka apo, do not make your mother cry. Yun lang ang rule ng asawa ko. Huwag paiyakin ang nanay niyo. And not a single word.
Ayan, okay.